Kung ikaw ay gagamit ng ibang tao para sumikat ka, where your eng-eng? Bagay nag-iimahe ng baho.
Bagay nag-iimahe ng baho.
Pag ako ang kumalaban sa iyo, Ay. Prangkahan tayo. Baby, kalma. Gusto ko na kumalma.
So kagabi pumunta rito si Mystica, no, at uh, nagmasid-masid.
Ano ba yan? Ano ba itsura niya? Pakitaan niyo nga muna ako sa litrato.
Oh, pakita mo na, pakita. Pakita, pakita.
May ginagawa ko, wag na.
Ito si Mystica. Siya si Mystica.
Ah, that's Mystica. Eh, tapat mo nga sa pagmumukha ko si Mystica. Would you mind? Ganyan mo nga. Hindi ako gumagamit ng malalaking ribbon sa ulo. Hindi ako nagmamatching colors, pero hindi ako nag-uulit ng damit sa social media.
So grabe niya kasi pin pinintasan itong si Diwata, no?
Man, ano, ang masasabi ko, I will keep praying for you, Mystica, for your heart to be able to accept the reality in life na hindi araw-araw Pasko.
Si OTLUM makaban habang umuulan, sumugod.
Hindi ko pa siya nakikita, hindi ko pa narinig yung vlog niya, pero ito masasabi ko, kung ikaw ay gagamit ng ibang tao para sumikat ka, where your eng-eng? Kasi si Mima mo, hindi ako nanggamit ng ibang tao para lang sumikat. And then sisiraan mo ate ko, eto sasabihin ko sa'yo, hindi ka namin katapat.
So sabi niya kasi ganito, ah, nagmo-model daw si Diwata ng skincare ni Rosmar.
Oh.
Pero yung balat daw, kaya daw bang mawala yung galis?
Oh my God, bakit saan ka ba nagmula, Mystica? Bakit nilalait ka ng tao? Pare-pareho lang tayo gawa ng Diyos mula sa alabok. Naganda lang ng konti balat mo, kala mo kung sino ka. Ako nga kahit kailan, hindi ako nagsabi na masakit sa aking kapwa, kahit katakot-takot na ng mga paninira at pananakit sa akin na ginagawa sa akin. Iha, kung sikat ka, be humble. Okay, tama na yung mga ganun tanong dahil hindi ako pumapatol sa mga tanong na walang kapararakan.
So sabi niya nga daw, eh ano,
Kalma.
Ano masasabi mo sa mga nagbabash sa'yo?
Iha, iho, ang mga vlogger, commentary vlogger, gumawa kayo ng sarili niyong content. Huwag kayong gumamit ng mga personalidad na sikat para lang sabihin sikat kayo. You're not sikat if you don't have your own content.
Ay!
Wow.
final message mo sa kanya.
Final message. Mahal ko ang mga vloggers na may sariling content, gumagawa ng content na may katuturan, may kapupulutan ng aral, at hindi puro chismis ng iba.
Hey!
Yeah! Oh, love! Oh, love! Oh, love! Oh, love! Oh, love!
Wait lang, okay.
Ang ganda mo!
Sabi ng mga basher ko, ang pangit ko daw, ang dumi ko daw, libagin, nalilimahin, ang baho. Well, kayong lahat ang nandito and you see me in person.
Eh.
Ano masasabi nyo? Nakita niyo na ako.
Pretty girl.
Ganda ka sa personal, matangkad. Mahal ka ng Diyos.
Well, thank you for being.
Nananawagan si Mystica na tigilan na daw yung pagsuporta dito kay Diwata.
Bakit siya mananawagan hindi yan suporta? Baka gusto mo ako manawagan.
Oo.
Ako ang may malambayan, tanda mo yung shout out ko lang. Ilang views lang. Wala pa akong kinontent na walang views, ha. Pag ako ang kumalaban sa iyo, prangkahan tayo.
Ay.
Wow. Hindi kita kalaban, hindi nga kita kilala, pero iha, kalma. Baby, kalma. Gusto ko na kumalma.
Ano masasabi mo sa mga...
Handali nga muna. Wala kang sinabi, magbabayad ka ba sa akin? Okay, inaanyayahan ko po ang aking one hundred thousand uh, social media followers. Panoorin niyo po ako sa darating na May twenty-two live Bataan Mima ng Bayan with Masculados. And on May thirty-one sa pagbubukas po ng isang malaking uh, supermarket. So I'm invited there. Thank you po sa mga taga-Antipolo kahapon. Napakainit po ng inyong pagtanggap. Yeah, ang linis ng syudad niyo ha. I, I, I'm so... Thank you po sa Team is Life. Okay, ano pa?
Husky pala voice mo.
Sige, tanong, tanong. Sige, go.
So kagabi pumunta rito si Mystica, no, at uh, nagmasid-masid.
Ano ba yan? Ano ba itsura niya? Pakitaan niyo nga muna ako sa litrato.
Oh, pakita mo na, pakita. Pakita, pakita tayo si Mystica, pakita tayo si Mystica.
Ayan, saan ba yan? Saan ka ba? Hindi, saan yung ano mo, video mo? O, ayan. Sige. Iho, dito ka nga mauna ka. Hindi yung nanghuhula ako kay ninong camera.
Otlum! Otlum! Otlum!
Huwag may ginagawa ako, wag na.
Ito si Mystica. Siya si Mystica.
Ah, that's Mystica. Okay, tapat mo nga sa pagmumukha ko si Mystica. Would you mind? Ganyan mo nga. Hindi ako gumagamit ng malalaking ribbon sa ulo. Hindi ako nagmamatching colors, pero hindi ako nag-uulit ng damit sa social media.
So grabe niya kasi pin pinintasan itong si Diwata, no?
Mana, no? Ang masasabi ko, I will keep praying for you, Mystica, for your heart to be able to accept the reality in life na hindi araw-araw Pasko.
Yeah.
Ano pa? Ano pa?
OTLUM! OTLUM! Napa!
Sandali nga, ano, may nagpapapicture pa.
OTLUM!
Kanina ka pa tanong-tanong, bigyan mo ako ng talent detail, ha?
Ah, uh, OTLUM! Oh, meron, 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 meron.
Meron daw, meron. Yari ka dyan, sir. one hundred dyan.
Ano, one hundred? Pag bigay mo sa akin one hundred, hindi ka na makakapasok sa...
Oh, one, one, five. Ah, yun, yari, yari.
So, OTLUM, no?
Ano sekreto mo? Ba't paganda ka?
Well, dahil umiibig ako sa iyo.
Oh!
Bakit? Guys, lugi ka pa ba?
Pwede na ako sa one fifty.
Si Mima OTLUM, si Mima OTLUM, sing sarap pero di sing mahal, pwede pang hulugan. Okay, teka, may napansin ako mukhang mayaman. Andali lang po ah. Okay, hi, hi Mayora. Po. Hi Mayor po.
Nagulat si Mayora.
Ay, kapatid ni ano, ni uh, Boss Toyo, ang daming dito. Hello po, magandang gabi. Would you mind to share your uh, sponsorship to my vlog, ma? Okay, I'll shout out you. Okay, alam niyo naman, buraot ang Mima ng bayan, ano?
Yes!
Oo, wala akong pakialam kahit ano sabihin niyo. Kung inggit kayo, gumaya.
Oh!
Ang importante, wala tayong sinasagasaan, wala tayong sinasaktan, at malinis tayong mamumuhay. Sa nakapanood ng viral video ng K M J S, lagi niyong tatandaan, kung walang burara, walang mawawala.
Yes! Tama, tama. Otlum, nabanggit mo kasi na ikaw yung kaibigan na handang ibigay yung buhay mo, no?
Ang dami talaga.
At uh, ngayong inaatake si Diwata.
Because in the Bible, it says, you know, wala nang hihigit pa sa isang kaibigan na nag-aalay ng buhay para sa kanyang kaibigan. And you are so, so blessed when you have that kind of friend. And I am that kind of friend. You know, unang-una, sige, ilalait nila ako dahil sa binigay na cellphone ni Diwata sa akin at hindi ako pumasok. Okay, huwag kang tumawa. Wala kang alam.
Hindi, napanood kayo, napanood kayo.
Okay, bakit niyo ako pagtatawanan? Pumunta ako dito, humingi ako ng cellphone dahil marangya na ang buhay natin. Yun lang ang pakay ko.
Oh.
Eh, nung bigay yung cellphone, alam ko na akong trabaho. Di syempre, sasagot ko, oo, di ba? Dahil sa hiya ko. Hindi ba naisip yon? Nagbablog ako. Nagla-live ako. Pipiliin ko bang bumilag sa araw para doon? Pero hindi. Alam niyo, kung tutuusin, mas mahal sa cellphone na iyon ang ipaglaban ko siya sa gobyerno ng Pasay nung i-clearing operation siya.
Oh.
Sige nga. Kayo ba, may kaibigan kayo ipaglalaban kayo kahit na mayor ang kaharap?
Siyempre wala.
Ha?
Wala po.
O ako, boses ng mahihirap, hindi ako madudungo basta tama po ang aking sasabihin. Hindi ako mahihiya basta may punto de vista ang aking sasabihin. Everything that I said will be a history in social media.
Hey.
So, gagawa ka ng history sa social media, no? So, kung bibigyan ka ng pagkakataon ni Madam Glenda, ano bang product yung uh, pwede mong i-endorso?
Well, it depends upon the situation. Sabi ko nga sa mga aesthetic center, bakit ka magpapaganda ng maganda na? Ano naman yan? Kukuha ka ng model, maganda na. Ang pagandahin mo yung pangit dahil kapag ang pangit gumanda, ubos ang produkto mo.
Di ba?
Diba?
Query.
Okay, para sa mga basher naman. Okay, mga kapatid, napakaganda mo ba? Napakakinis mo ba? Perpekto ka ba? Mabango ang hininga, walang amoy sa kilikili at anik-anik pa? Diyos ko, anak, tumingin ka sa salamin ng pagkabata ba? Hindi ka kumupit sa nanay mo, hindi mo minura yung nanay mo, tatay mo. Wala ka bang kasalanan? Walang nabuhay ng perpekto sa mundo.
Maganda, maganda, maganda.
Look into my eyes. Why do I speak transparently? Why do I speak from my heart? Why? Because it is a jackpot.
Ako naiintindihan ako.
And sa iba, napakahirap magpakatotoo. Magpe-pretend ng pagkatao na hindi sila. Kunwari mayaman, pero basura. Kunwari marunong.
Oh.
Alam niyo ba ang tunay na matalino? Hindi ito kagad sumasagot sa mga walang kwentang tanong.
Wow.
And marunong itong magmatsyag, marunong makiramdam, marunong sumagot sa hindi nakakasakit na pamamaraan. At ito ang tatandaan ninyo mula sa Mima ng Bayan. Ang buhay ay maiksi lamang. Gamitin natin ito ng may kapararakan.
Ah.